So, mga bagay na kailangan mong gawin upang mas lalo kang mamiss ng isang lalaki. Okay? Kung sa tingin mo hindi ka sigurado sa nararamdaman ng isang lalaki para sa'yo, well, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki. So mga kamamay, bago natin simulan ang topic natin ngayong hapon na ito, isa lang palagi ang hinihiling ko. So if ever na nagugustuhan mo yung mga video love advice na aking ibinibigay, ibinabahagi at ini-upload, huwag mo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para mas marami pa tayong matulungan na kagaya mong may problema sa buhay pag-ibig. So kung napindot mo na yan kamamay, maraming maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong hapon na ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mas o lalo kang mamiss ng isang lalaki? So number one, maging memorable sa mga moments nyo. Okay? So hindi lang yung mga uh, special occasions ang kailangan nyong gawing memorable. Kasi yung iba dito, kung kailan lang meron silang uh, celebration, for example, anniversaries, birthdays, fiestas, o kung ano pa man, na po pwede silang uh, magkita, magsama, yun lang ang binibigyan nila ng halaga para maituring na memorable. Hindi po mga kamamay, kailangan everyday, sa tuwing magkikita kayo, sa tuwing magkasama kayo, gawin yung memorable ang bawat sandali. Makakatulong ito mga kamamay kung sakali man na dumating sa panahon o pagkakataon o oras na kayo ay maghihiwalay, hindi kayo makikita ng matagal na panahon, o kung kayo man ay hindi pa magjowa, wala pang commitment sa isa't isa, nagliligawan pa lang kayo or something na tinatawag na getting to know each other, magandang gawin na gawin nyo na ang bawat memories ninyo o bawat moments ninyo is memorable. Makakatulong yan mga kamamay sa bawat isa sa inyo na maaalala kayo ng partner ninyo kapag dumating yung time na magkalayo kayo. Iisipin niya, naalala ko tuloy nung kami ay uh, magkasama dito sa lugar na to. Kasama ko si Jowa dito dati, ang saya-saya namin. Nakasakay pa kami sa kabayo. Okay, sumakay pa kami sa Ferris wheel. Kitam, mamimiss ka ng isang lalaki kung magkakaroon kayo ng memories o magiging memorable ang inyong bawat moments sa panahong yon. Kaya gumawa kayo ng mas maraming uh, kaya gumawa kayo ng mas maraming memorable experience, memorable moments na magkasama. Makakatulong yan upang mamiss ka ng isang lalaki.
So number two, magbigay ng space pero wag mo siyang kakalimutan. Okay? So mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, kailangan nyong magbigay ng space at hindi dapat kayo palaging available sa isang lalaki. Kasi kung kayo ay palaging available sa isang lalaki, magiging normal na lang sa kanya ang araw-araw. Okay? Kung ikaw man ay yayayain niya, uh, miss, okay? O kaya naman, Inday, samahan mo naman ako dito. Inday, samahan mo naman ako bukas. Inday, samahan mo naman ako sa isang araw. Kapag ka palagi kang available kamamay, hinding hindi ka magiging special sa kanya. Hinding hindi ka niya hahanapin. Sapagkat easy access ka, easy ka lang nayayain, easy ka lang nahanapan ng oras. Mga kamamay, kailangan hindi ka palaging available. Yung tipong mapapaisip siya kung available ka ba. Yung tipong medyo macha-challenge siya kapag ka niyaya ka. Okay? Ibig sabihin, ipakita mo sa kanya na meron ka ring buhay at hindi ka lamang nakadepende sa kanya. Ang kaligayahan mo ay hindi lamang nakadepende at umaasa sa kanya. Ipakita mo rin na nagiging masaya ka rin sa ibang tao, sa mga kaibigan mo, sa mga mahal mo sa buhay. Sigurado ako mga kamamay, babalik ang curiosity ng isang lalaki pagdating sa iyo kapag kaganyan. Sapagkat marami kang po pwedeng pakisamahan. Maaaring marami ka rin po pwedeng mapasaya. Marami din ang po pwedeng maging dahilan ng pagngiti mo at hindi lamang siya. Sigurado ako mga kamamay, tataas ang value mo sa isang lalaki kapag kaganyan. Okay, kaya mahalaga na magbigay ka ng space pero wag na wag mo naman siyang kakalimutan. Sigurado ako babalik ang kuryosidad ng isang lalaki sa iyo. Mamimiss ka niya at palagi ka niyang hahanapin. Alright? So next, pagpapakita ng suporta at pag-aalala. Kapag ka alam ng isang lalaki na mayroong isang tao na nakasuporta sa kanya, okay, concern sa kanya, talagang ang isang tao ay tuwang-tuwa, okay, masayang masaya. Kasi iniisip niya na mayroong isang ikaw na nandyan sa likod niya, na mayroong isang ikaw na sumusuporta sa kanya, na mayroong isang ikaw na nag-aalala sa kanya. So kapag ka dumating yung point na hindi ka palagi nagbibigay ng oras sa kanya, pero alam niya na nandiyan ka lang sa likod niya, mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya yung mga ginagawa mo sa kanya noon, yung pag-aalala, yung pagsuporta mo sa kanya noon. Hinahanap yan ng isang lalaki, okay? At sa paraang yan mga kamamay, magkakaroon ka ng value din sa kanya at magkakaroon siya ng interest sa iyo. Mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya hanggang yung kanyang nararamdaman ay mauwi sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kailangan ipakita niyo yung suporta niyo sa isang lalaki at the same time, yung inyong pag-aalala. Makakatulong yan para inyong i-alarm o uh, ipaalam sa kanya na nandiyan ka lang para sa kanya. Makakatulong yan mga kamamay upang mamiss ka ng isang lalaki.
So next, maging unique at authentic. Sa madaling sabi, dapat meron kayong ibang atake. Meron kayong signature trademark sa kanya. Huwag kayong maging kagaya ng ibang mga babae dyan na halos pare-parehas lang sila ng traits, ng ugali, ng karakteristik. Kailangan maging unique, kakaiba, at authentic kayo. Hindi kayo kagaya ng iba. Magpakilala kayo sa paraang kakaiba. Yung tipong iisipin kayo ng isang lalaki sapagkat hindi niya ito madalas makilala o maramdaman kapag ka meron kayong ugali na ganon. Hindi niya madalas yung mararamdaman sa ibang babae o sa ibang tao. Kaya't mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya. Okay? Hindi ka normal na kagaya ng isang babae lang. Sa madaling sabi, kakaiba ka, unique. Iba ang atake mo pagdating sa kanya. Okay? Sa pagiging ganyan mo kamamay, mamimiss ka at hahanap-hanapin ka. For example, okay, ikaw yung babae na uh, kaya mong ibigay ang buong oras mo sa kanya, makasama mo lang siya. So kapag kaganyan mga kamamay, hinahanap-hanap ng isang lalaki. Okay? Kasi yung ibang mga babae, pag antayin mo lang ng konti, magagalit na, maiiyamot na, maiinis na. Pero ikaw, unique ka. Okay lang sa'yo na maghintay ng mahabang oras. Kasi nga, okay, interesado ka sa kanya. Kasi nga, gusto mo siya. So yan yung mga katangian, yan yung mga unique traits and characteristic na hinahanap ng isang lalaki. Kaya maging kakaiba ka, maging unique ka, para sa ganun, mamiss ka ng isang lalaki. Sapagkat ganun nga, madalas nakikilala niya yung mga mainipin ng mga babae, konting paghintay, konting pinaghintay niyo lang sila, nagalit na sila ng isang buwan. Di ba? Pero ikaw, hindi ka nagagalit, mahaba ang pasensya mo dahil nga gusto mo yung ginagawa mo, panatilihin mo yun kamamay. At sigurado ako, mamimiss ka ng isang lalaki at mas hahanap-hanapin ka niya palagi dahil dyan sa mga traits, katangian mong yan. Okay? So next, live on a positive note. Pag sinabing live on a positive note, kung kayo man is naghiwalay, okay? Kung kayo man is naghiwalay, magpaalam ka sa kanya ng maayos. Huwag yung maghihiwalay kayo ng may samaan ng loob. Hindi ka niya mamimiss. Hindi ka niya hahanapin. Pero kung ikaw ay nagpaalam sa kanya sa magandang paraan, sa maayos na paraan, pwede mo rin sabihin o mag-iwan ka rin ng uh, message na nakakaantig sa puso at damdamin niya. Okay, sabihin mo sa kanya na, salamat, alam ko, minahal mo ako, at gano'n, minahal din kita, at hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Pero wala tayong magagawa dahil ayaw mo na, dahil uh, hindi mo na rin uh, gusto yung takbo ng ating relasyon, uh, papayagan o hahayaan na rin kita na Na maghanap ng sarili mong kaligayahan. Pero ako, bukas pa rin ang puso ko para sa iyo. Okay, maraming maraming salamat sa lahat, sa iyong mga ginawa. Nandito lang ako para sa iyo. Yan, yan yung mga simpleng uh, pahapyaw na message na po pwede mong iwan sa kanya. Sigurado ako maantig ang puso niya dyan at lagi kanyang hahanap-hanapin. Especially kung i-message mo siya, i-chat mo siya, piliin mo na yung magagandang terminolohiya, mga terms and words na maaaring uh, kapag nabasa niya, maantig ang puso niya. Mag-iwan ka ng ganyan. Yan yung last message, habaan mo na at every time na maaalala ka niya, mababasa niya yan at muli kanyang mamimiss. Sigurado ako dyan mga kamamay. Magpaalam kayo ng maayos. Kung nakipaghiwalay, makipag-communicate kayo ng maayos, makipag-areglo kayo ng maayos. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang mas lalo kang mamiss ng isang lalaki sa isang relasyon. Okay? So for more video and love advice na kagaya nito, mag-iwan ka naman kahit, kahit ano, mag-comment ka dyan. Para sa ganon, malaman ko na marami ang uh, napapangiti, marami ang uh, natutulungan natin sa kanilang buhay pag-ibig. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.